Hello mga langga, good morning, happy Sunday. So, may pasok na naman ang dalawang alaga ko ngayon, kaya eto, 4:30 a.m. na. Kailangan ko nang bumangon at kailangan ko nang pumunta dito sa kusina para gumawa ng baon nila. At eto lang pala mga langga ang baon nila, sandwich, dahil ito lang naman palagi ang kinakain nila at hindi naman sila mahilig sa mga ibang pagkain, kaya ito lang palagi ang ginagawa ko. At kung napapansin nyo mga langga, tinatanggal ko yung gilid ng sliced bread dahil nga hindi talaga ito kinakain ng alaga ko, lalong-lalo na yung panganay. Minsan kasi may pagkamaarte din siya pagdating sa pagkain, pero itong bunso is kinakain niya naman kahit hindi ko na kailangan tanggalin ang gilid ng tinapay. At ito nga mga langga, maglalagay lang tayo dito ng Nutella dahil paborito nila talaga to. Pero itong panganay, ayaw niya talagang kainin yung sandwich kapag cheese ang palaman. Gusto niya talaga is Nutella lang. At itong mga baunan pala nila mga langga, itong pink, kailangan ko talaga to ilagay sa bag ng panganay, is yung blue naman sa para sa bunso. Dahil sabi nga ng aking madam nung isang araw daw is nagkapalitan yung mga baunan nila, kaya ayun, bumalik talaga siya sa eskwelahan ng bunso at kinuha niya yung baunan ng panganay dahil ayaw nga niya ng blue, gusto niya talaga yung pink, kaya ayun, umiyak siya. Parehas lang naman yung laman nila. At eto nga pala mga langga, maglalagay din pala ako dito ng grapes. Konting grapes lang naman kasi hindi naman nila mauubos kapag marami. Etong grapes pala mga langga, bumili pala ng aking madam kagabi dahil lumabas siya para mag-grocery. Kaya ayun, may konting laman na naman ang aming ref. At kapag nag-grocery pala ang aking madam, hindi naman masyadong karamihan dahil apat lang naman kami dito sa bahay at hindi naman siya nagluluto. Hindi ko nga alam dito sa amo ko kung ba't niya nakakayanan araw-araw hindi kumakain ng kanin. Lagi lang kasi ang kinakain niya is sandwich. Minsan nag-order lang din siya sa labas. Eh tayong mga Pilipino, alam nyo naman na hindi talaga natin kaya na hindi tayo kumain ng kanin. Dahil itong amo ko nga, araw-araw pala siya nag-i-inject siya ng katawan niya. Siya mismo ang nag-i-inject ng katawan niya. At tinanong ko nga kung para saan yon. Sabi niya para hindi daw siya makakaramdam ng gutom. At etong grapes din nila mga langga ay nilagay ko na din sa isang lalagayan. At ito na nga mga langga, kailangan lang natin tong takpan ng maigi para hindi ito matapon sa loob. At parang hindi pa nga makasya, pero kailangan ko talaga siguro tanggalin itong sa ibabaw. So ilagay ko na lang yung sandwich sa loob talaga. Nandoon na din kasi yung juice sa loob mga langga, kaya hindi siya nagkasya. Tapos may grapes pa. O siya, hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi.